Kaya mo, kayang kaya mo, kayang kaya mo yan.
Nagbabalik po ang programang Kaya Mo Yan sa D Z R H at uh, quickly lang, uh, partner Cory at Emer, may announcement ang National Golf Association of the Philippines. Alam nyo sa golf, meron kaming handicapping system.
Oh.
Currently, merong W H S, World Handicap System. Apparently, may pagbabago. May pagbabago.
Mm-hmm.
At inaanunsyo ngayon ng N G A P sa pamumuno ni President Martin Lorenzo na mayroong bagong sistema na i-introduce na maglo-launch next month, January fifteen. So huwag kayo mag-alala sa mga tagapanood natin at mga tagapakinig natin ng mga golfers, yung mga club members, non-club members, may mai-implement na bagong system for handicap. Ang handicap kasi is to equalize the game. Kasi hindi naman pare-pareho ang galing, di ba?
Yeah. Yeah.
So, uh, inanunsyo po yan, ipopost natin sa Facebook page ng D Z R H Kaya Mo Yan, ang anunsyo ng N G A P. Abangan nyo rin ang anunsyo sa The Perfect Drive P H Facebook account ni Publisher Adrian Flores. Yan. Okay. Happy, healthy, at iba pa.
So, ito na.
Go ahead.
Teka muna. Ito. Paki yun.
Ayan, nasa post na. Nakakabit na.
Mga boys, alam nyo ba yung ten three two one zero rule?
Naku, three, two, one.
Oh.
Bago yan, ah.
ten, three, two, one, zero rule.
Alam nyo yan? Ayan, ito na. ten hours before bedtime,
Hmm.
caffeine.
Bawal.
Ah.
No to caffeine.
ten hours.
Naku, walang...
Kung gusto nyo mahimbing ang tulog nyo, ano yung caffeine?
Ah. Oh.
Siyempre, mahirap talaga ito, napaka-challenging, pero nandoon ang rule na yan para sa atin, no? As a guide, para makatulong sa atin.
Oo.
Ito, yung caffeine ay hindi lamang kape. Tsokolate din yun.
Wow.
Nako.
Black tea yun.
Mahirap.
Ano pa yun?
Black tsaa, yung mga at green tea.
Mahirap gawin ni Emer yan. Tsokolate.
Oo, green tea, kasama pala yun.
Yeah, kasi mataas yan sa caffeine.
Hindi ano dapat? Chamomile.
Amo mo. Eh.
Dapat mga herbal teas, mga herbal teas, at saka siguro kung magkakape kayo, uh, decaf.
Yan, herbal. Ah.
Decaf.
Oo.
Yung ba yung decaf, yung hindi ka na, nauubo, decaf, no?
Okay.
Decaf.
<laughs> Oh, talaga.
<laughs> Oh.
Pero napaka-stricto yung rule na ito kasi yung caffeine, it really tends to stay long in our body.
Mm-hmm.
So, kung alas nuwebe ka matulog,
Naku.
So, eleven A M is your last cup of coffee.
Kailangan
Anong oras?
eleven A M.
eleven A M. Yo.
Eh, baka naman partner, eh, uminom naman ng sampung tasa bago mag eleven A M.
Ayan. O yan, paano yan?
Kaya lang, may mga taong kailangan uminom ng kape para makatulog. Baliktad naman sila.
Alam mo, alam mo, totoo yun, ha?
O, meron nga, may kilala ko, si Dela, si Dodi.
Ako, pag nagkape ako, tulog.
Hmm. Ba, baliktad ang mga, baliktad ang system, ano?
Ba? Talaga?
Okay ah.
Parang yung sine, divergent. Iba. Iba kami.
<laughs>
Baliktad talaga. Kasi noong uh, sumali ako sa gawain ni Brother Mike Velarde, by the way, Merry Christmas, Happy New Year, Brother Mike, ng El Shaddai, mga brothers and sisters ng El Shaddai.
Yeah.
Sabi, di ba merong mga, sa mga gawain, merong all-nighter yun eh, hanggang sunrise yun.
Yes. Mm.
So, kailangan, yung salubong nga, kailangan, sabi nila, Sister Cory, kailangan uminom kayo ng kape.
Yes.
Eh, hindi naman ako umiinom ng kape.
Oh.
So, pinainom ako ng kape, yung syempre, purong kape.
Ayun.
Walang halong gatas, walang halong asukal.
Ayun.
Alam no, alam nyo, ininom ko yan ng alas tres ng umaga.
Yes.
Pag uwi namin ng seven thirty, eight o'clock, hindi ako makatulog.
Ha!
Naku, talagang gising na gising ako hanggang noon time.
Aba.
Wow.
Grabe. Yan ang epekto ng kape sa akin. Okay, number two.
Yes.
Three hours, three hours before bedtime, no to heavy eating.
Three.
At sa matamis. Huwag kumain ng matamis.
Ako walang dessert.
Correct.
Four. Kasi mga
Dessert ka ng six o'clock. six o'clock, mag-dessert ka na.
Oo. Umpisa na ito.
oh, pwede mag-dessert, six P M Or kung seven P M, eh kung matutulog ka ng ten.
No only buffet. Yes, tama.
Kaya uso-uso ngayon ang nanood ng Korean novela.
Naku, on. <laughs>
<laughs> Oo. <laughs>
Ito naman, two hours before bedtime. No to work. Sa mga umuwi ng uh, trabaho, no sa, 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 sa pagtatrabaho.
Ha? Hmm.
At no sa mga away, sa pag-aaway, no?
Yan.
No to fighting, and no to alcohol.
Oo. Walang pupukul pare.
Aba, swerte ng mga lalaki na away na asawa nila.
Oo. Oo. Oo.
Sasabihin ng lalaki, oh, sabi ni Cory,
Oo.
<laughs>
Tama. Walang away ngayon.
hanggang alas otso ka lang, makipag-away sa akin.
Oo. <laughs> Tama.
Manood ka ng D Z R H, kaya mo yan. Sasabihin ni Cory, bawal.
Ayan.
eight
Yes.
Saka,
o'clock, hindi mo na ako pwede awayin.
No fighting, no quarreling.
Bukas ka na ulit.
yes.
O, bukas na ulit, Emer.
Bawal.
Bukas na ulit.
Eh, hindi. Maganda yan.
Tapos, ang
Yes.
<laughs>
oras bago matulog, no to gadgets and screen time and no to horror movies.
<laughs>
Ayun.
Nako!
Naku, no horror movies. Yan ang maganda.
Alam mo, itong gadget ko, meron itong screen time, dumidilim.
Dumidilim.
Ay, dapat ganun.
Oo.
Dapat.
Dapat din may timer nawawala. Hindi dumidilim.
Ayun.
Sleep!
Tapos, pagdating sa zero, ready for bed na.
Sleep. Hmm.
Kasi wala nang lahat yun eh.
Wala na lahat.
So that's ten, three, two, one, zero rule.
Ayun.
ten, three, two, one, zero.
Napakagandang happy diba? Ang poster na ito, ipopost namin sa Facebook page ng Kaya Mo Yan. Abangan nyo ang mga ticket na ibibigay ni Cory sa event niya next month. <laughs>
Oo.
Pero
Yes.
Para makapag-attend sila.
itutuloy natin yung New Year's resolution sa mga kaibigan natin at mga celebrities.
Yes. Sa January, marami tayong bisitang.
Okay.
Uy!
Oo, oo, oo. Tsaka nag- nag-confirm na si Coach Topex
Uy!
Good.
Coach Topex.
na next Saturday. Coach Topex will be our guest next Saturday. We will probe into the mind of the winning coach of the L S U dahil maganda ang story ng buhay ni Coach Topex.
Signing up at three years. But his leadership.
Hindi siya, nag, hindi siya nagtigil.
Oo.
Tuloy-tuloy, kaya mo yan. Kaya maganda i-guest natin siya next Saturday.
Yeah.
Galing, galing, galing.
Siya, siya nagmamap ng dormitory. Doon siya natutulog.
Ayun.
Para mag uh, yan ang, yan ang, yan ang servant leader.
Oo. Ayun.
Yeah.
Ayun.
Ano kapasalamat?
Oras natin five oh six. Okay, go ahead. Go ahead, Emer.
Magpapasalamat lang tayo. Kuya, ah, uh, di ba nagbigay tayo ng bisikleta?
Hmm.
Ay, hindi naman namin alam.
Oo. Oo.
Binigay, ay, binigay natin ng wheelchair. Yung pala yung anak niya pala, yung aming scholar na seminaryan, na hindi namin alam.
Oo.
Kaya talaga, ang ganda ng Kaya Mo Yan. Marami tayong natulungan, mga angels. Maraming salamat sa pagbigay ng mga wheelchairs and uh, ating mga bisikleta sa mga learners. At tuloy-tuloy tayo next year. Meron pa yan dahil
Yan.
Ayan, maraming salamat sa V A C C at kay Vince Kumar
aming kasya. Yeah.
Of course.
Yeah.
para sa kanyang tulong at kay Boy
<laughs>
Okay.
Evangelista ng V A C C.
At sa lahat ng mga bisita na, yeah.
Hanggang sa susunod na taon. Hanggang sa susunod na taon, nandito pa rin kami sa D Z R H. Kaya Mo Yan, alas kwatro hanggang alas singko ng hapon. Ako po si Chairman Ricky.
Ako ay si Cory Quirino. Happy New Year po mga kababayan.
Yes, and Emer the Generous, be generous every day. Happy New Year. God bless.
Tandaan nyo ang programa ang
Kaya
Kaya
Kaya Mo
oh, yeah.
mo yan.
Yan.
God bless po.
Bye! Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year.
Kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo yan. Kayang-kaya, kayang-kaya mo, kayang-kaya mo, laban lang, kayang-kaya mo.